Maigi nang magtabi para in case of emergency hindi na tayo ma na naman doon is for savings or for extra na naman doon sa kuryente. Mahal kasing kuryente.
Hello mga katita, this is Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya!
Tita Barla at ang bago niyang buhay.
Ang bagong tindera.
Good afternoon mga kasari, mga katita. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Ang isi-share ko sa inyo is yung aking pag-iipon, <laughs> paghiwalay doon sa benta ko sa copier. Kasi nag-save ako for the ink. Ito pa yung ink, kalahati pa yan, oh. Ito, ang alam ko ito si black. Minus this one. Xerox. Photocopy. Ito po ang mga benta ko since noong August. Nag-start po ako nag-ipon nito sa photocopy na benta is nabili ko yan kasi April. Last week of April. Pero pa isa-isa pa lang yung photocopy, isa-isa hanggang na kahit pa unti-unti, dadami rin yan. So, nag-save ako magkano benta ko for the day, hiniwalay ko para ipambili ko ng ink. So, dito ko siya kinukuha. Xerox. Bilangin natin 1, 5, 1, 6, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 182. So, pwede na itong ibili ng printer. O, Xerox. So, check natin. Kano na. Minsan kasi binabarya ko. So, ayan, may buong 200. 1,682, 380. 1,682 ang cash ngayon plus itong 380 yung nahiram na ni tindahan. So, ang naipon pala is 1,062 pesos. Ang ink na bayaran is 1,380 pesos. So, meron pang 302. At ngayon po ay October 16, 2023. So, na-deliver na po ang aking mga ink, which ang Ang ink naman, ang tangke doon naman sa printer ay meron pa, so extra na to in case of emergency para hindi tayo maubusan ng bigla-biglaan. In order to namin sa Shopee. So, yung nabili ko na extra na yon, so kung meron pa namang benta ng photocopy, hindi pa yun nagamit yung bago, ito pa. So, meron pa na naman siyang dagdag para sa susunod. O, di ba? Ito, binuksan na ni husband. So, ito yon sila. Kasi, di ba, minsan na na-scam na ako doon sa CCTV na yun pala ay paila mo. So, nung pag-deliver nito, hindi kami pinayagan. Sabi ko is, buksan namin, saka kita babayaran. Pero ayaw nila. So, ang nangyari, binubuksan namin, tas binabayaran. So, kaya nangyari itong ganito. Pag-deliver ba, kailangan natin i-check kung tama ba yung mga items na i-deliver natin. So, ito po yun. Naka-address kay husband kasi siya ang nag-order nito. At ako, tuwing magre-receive ng parcel, ganito, bago ko man ito itapon or i-recycle na ipambalot, tinatanggal ko yung pangalan namin for our privacy and security purposes. So, ayan. So, ito ay total of one set na to is, what na to is 1,380. 1,682, 380. Tapos, 1,380. Tapos, yung sobra na 302, ibibigay ko na lang sa share sa kuryente. So, at least, yung savings ko sa kuryente, o di, meron na, dagdagkita. At saka yung 380 na unang nahiram ni tindahan, hindi na lang babawiin ni printer yon. Share na lang din yun sa tindahan, pang dagdag. 1,680 plus 380. Yung 380 na hiniram ni tindahan, kumbaga, hindi na lang sisingilin ni photocopier yon. Share na lang doon sa tindahan. So, si 380, matagal na napahiram kay tindahan yung mga dagdag bang mga kulang-kulang nung mamimili ako. At saka, nanghiram ako ng money doon sa photocopier, hindi ko na soli. So, ngayon, time for <laughs> judgment, time for payday. Sabi ni photocopier, hindi ko na lang yan sisingilin, dyan na lang yan sa tindahan. So, dahil ay photocopy nga, need din ng kuryente. So, yung sobra na 302, i-share ni photocopier to the kuryente, which is okay naman. Actually, meron pa namang laman itong Ito pa yung ink, kalahati pa yan, oh. Ito, ang alam ko ito si black. So, yung nabili ko na extra na yon. So, kung meron pa namang benta ng photocopy, hindi pa yun nagamit yung bago, ito pa. So, meron pa na naman siyang dagdag para sa susunod. O, di ba? So, ang sobra na money na yon. So, 200, bilangin natin 2, 3, ay 2, 3, 200, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. So, 302. Actually, si 302 ay sobra na po siya. Dahil nakapag-ipon po tayo ng 1682. Actually, nakapag-ipon po tayo ng 2,062. Ang 318 niyan is minsan nagamit ko sa tindahan. So, ang sobra na lang is 162. So, ito yung naibili ko ng ink. Ink ng brother. Kasi medyo may pagkamahalan siya. So, nagsali na tayo dyan. Ito yung mga lalagyanan niya, oh. Ito black, ganito talaga to. So, ang total na bayaran nito kasama na shipping is 1,380. So, si 1682 minus 1,380 may 302 pesos po. So, ito na yun. Itong sobrang 302, siya naman yung share niya for the kuryente. Mahal eh. Mahal ang kuryente. Ay, nakita naman doon, nakalahati pa yung ink na yon. So, ang benta na naman doon is for savings or for extra na naman doon sa kuryente. Mahal kasing kuryente. So, ito, mayroon na akong bago. One set ito, aray ko. One set, apat. Black, cyan, cyan is blue, yellow, magenta, yung parang red, aray ko. <laughs> So, ito na yung apat. So, kung ano man yung extra noon is pangdagdag kita, pangdagdag puhunan sa tindahan or sa kuryente. O, diba? Maigi nang magtabi para in case of emergency, hindi na tayo mahirapan kasi nga, ang mahal din naman eh, 1,380. That, merong iba doon, wala kasi si husband, di ko mailink-link. So, ito na naman yon. O, mapupuno na naman itong from 302. Kukunin ko na to at i-add ko na to sa kay kuryente. O, 3. Mama Amas ko po. <laughs> Mama Amas ko. Ayan. Pag unti-unti na namang kumikita yung aking photocopier kasi meron na laging nagpunta dito, lalo na diyan sa Banso, yung mga reportings nila, pinaphotocopy.
So, ito, mapupuno na rin to ulit. At saka, pwede ko pang gamitin for in case of emergency. So, pwede kong hiramin pangdagdag sa tindahan. Hindi yung tindahan ang kukunan ko ng pang mga iba-ibang atchuk-chuk, no? So, this is for today. Thank you so much for watching. Thank you sa lahat ng nag-subscribe. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Tita Barla. And thank you for watching. Sa YT Aspirant Family, thank you, thank you. Sa bagong subscriber ko, thank you so much. Sana hindi kayo magsawa sa aking video. Please don't skip the ads and para tulong nyo na rin sa aking bahay. So, thank you everyone. Good afternoon. Nga pala, bukas na naman October 17. Mag-reunion kami bukas. So, bukas whole day ang tindahan ay sarado. <laughs> Paminsan-minsan lang naman. Okay, goodbye everyone.
See you next time.
Tindahan.